Guys, by the way guys, meron naman akong katanungan na sasagutin. Katanungan na sasagutin ko ay ayon sa katanungan eh. Tawagin na natin siya sa pangalan na Habsu. So, basahin ko muna yung katanungan niya. Sabi niya, "Hi ma'am, lumabas po ako ng Pinas as tourist at nakakuha po ako ng trabaho sa ibang bansa. Ano po kailangan kong gawin?" Okay. Ma'am Habsu, uh, nasa Singapore ka ba? Kung nasa Singapore ka, pwede kita i-recommend sa agency na nire-recommend ko. Pwede kanya, pwede niya i-process yung uh, working visa mo. Pero sabi niya, kung ipa-process, kung siya yung magpa-process ng visa mo, kailangan mo pa rin umexit ng Singapore. So, kung willing ka na i-recommend kita sa agency na nire-recommend ko, kung willing ka na siya yung uh, mag-process ng working permit mo, uh, let me know, message mo ako sa aking WhatsApp number. Pero kung uh, meron ka nang nahanap na iba, message mo pa rin ako. So, hindi kasi pwede sa Singapore na magtrabaho ka ng tourist kung naka-tourist ka. So, kailangan i-apply mo yan, mag-apply ka, magpa-apply ka ng uh, working permit sa employer mo. Okay, sana nasagot ko yung katanungan mo. Pero kung meron ka pang ibang katanungan, just comment below lang. See you, have a good day.